Okay, magandang gabi. Magandang gabi na naman sa mga kapamilya ko dyan.
Pasubscribe nga pala sa channel ko.
Habang nagpapahinga kasi nagpapaantok kami, nanonood muna ako ng laro ni HAMBLES. Kaya lang iba ang laro niya ngayon.
Dito, dito.
Ano nga ba yung laro niya?
Minecraft.
Ah, Minecraft pala yan. Ayan, nilalaro niya. Oh.
Thinking you could live without me.
Yan.
Thinking you leave.
Palakihin nyo lang yan, ha.
Hindi ko maintindihan yung mga laro ngayon eh.
Dito ako.
Paharap mo natin kasi. May papakita.
Antok na ako. Malapit na akong magtulog.
Harap mo dito sa...
Ayan oh.
Guys, pa-subscribe nga pala. Yung tatlo. At syempre pati si Paps. Si Paps.
Ayan.
Palakihin nyo pa.
Ayan po kasi no, may bagong na laro. Di ko alam kung bago yan o lumang laro yan. Habang nanonood yung bunso natin.
Minecraft ako dati.
Marunong ka niyan, nak?
Yes! Marunong nga ako gumawa ng mga bahay.
Wow.
Nakadami na akong bahay, tas yung sira yung cellphone ko.
Tapos,
Hindi na ako nagma-Minecraft.
oh.
Sayang na lang yung bahay ko dun sa
Magandang laro ba yung ganyan?
maganda rin.
Bago ba yan? Luma? Ha?
May bago, may luma. <laughs> Hindi ko alam.
Ah.
Dito ako dito.
Tapos,
Magkakaiba yung mga ano nila, pictures, yung mga design.
eh, ikaw, anong ginagawa mo doon sa laro mo?
Gawa-gawa lang ng bahay.
Bahay-bahay. Si kuya, iba naman ginagawa. Oh. Nagagawa ba ng bahay yan?
Parang di naman siya gumagawa ng bahay.
Ano yun?
Hindi, hindi.
I don't.
Hindi na. Diyan kayo.
Oh, hindi daw.
Uy, hindi daw. <laughs>
<laughs>
Oh, may tubig. Ano yun yun?
Lava.
Kapag pinag-mix mo yung lava tas yung tubig, magiging stone yung ano.
Kasi mapula. Oo. Ganon.
Yes.
Ano?
Thank you.
Hindi ko kasi maintindihan sa inyo mga kabataan kayo kasi ang daming mga laro. Di ko alam kung anong lalaroin na ano.
Minecraft.
<laughs> O, ikaw, anong laro gusto mo?
Gacha Life.
Ano yun? Ano naman yun?
Dress up, tapos gagawa ka ng mga shoe. Pwede gumawa. Shoe. Yung pinapanood ko kanina pa.
Tapos, ano pa ba yung nilalaro ni Kuya? Bukod dyan sa ano?
Aros, tapos, ano nga yung pangalan nun? Yung isa pa? Ano nga ulit yun?
Yung
Palakihin mo lang yung Jervin ah.
Basta.
ML ba yun?
Yes.
Anong ibig sabihin nun?
Mobile Legend.
Ah, yan.
Umalis ka na, ang dami kong binigay sa'yo ah.
Tapos,
Mobile, ano ba yun? Mobile Legend ba yun?
Legend. Yes. Tapos, ano, Pagrotopia.
Oh, yun. Growtopia. Tapos nag-Ross siya. Doon siya nakilala ng gusto sa Ross.
Yes, that's right.
Ngayon, pag wala siyang ano siguro, yan, naglalaro siya ng iba. Yung Mobile Legend, nilalaro na saka yung Apex nga, di ba?
Mobile Legend.
Pinakita ko na nga rin yun sa inyo na nilalaro niya. Ngayon,
Minecraft!
Minecraft naman. Minecraft, ano bang tawag dyan?
Minecraft. Mag-download ka nga pa dun sa isang computer.
Para lalaroin mo?
Yes, paturo ako kay Kuya Baban. Paano mag-control sa computer.
Oo.
Alam ko lang kasi yung mag-control dun sa ano eh, sa cellphone. Hindi ko alam kapag computer.
Oo.
Lagi siyang nagsusurvival. Dapat naka-creative siya para makagawa siya ng bahay.
Wow. Ganon.
Yes. Pero madami siyang...
Uy, may ano yung ginagawa niya, may umaagos na tubig. O, tingnan mo.
Ay, wala na. Tinakpan niya na.
Ate nga, eh.
Tinakpan niya na yung ano.
Oo. Yan,
Tapos may zombie din dyan pa eh. May zombie.
may zombie din. Oo.
Iba kasi yung Minecraft ko eh.
Tingnan natin.
Hindi siya atakihin ng zombie. Wala naman. Wala pa namang zombie dyan.
Nag-uukit-ukit lang pala yan, oh.
Ano yung ukit?
Ayan, oh. Inaano, binabasag yung ano.
Stone.
Inuukitan na.
Stone.
Ano?
Stone. Tatlo na sila. Iba na ang mukha ni Kuya Bob. <laughs> Naging bear. Paborito ko yan pa. Kaya nga sinasabi ni minsan kapag adik ka na dyan, gumaganon nga kayo sa akin ni Mama eh.
Ayan.
Kapag dati naglalaro ako.
Oo.
Sinasabi nila adik daw ko sa Minecraft. Siyempre maganda lang ito.
Oh, sure.
Dalawa kami ni ano, George.
Hindi naman yan pang malalaki lang.
Oo, araw-araw ka dito. Ba't di makakita yung laro ni Kuya? Oo.
O, yun na.
Oo, kita ka naman eh.
Parang ano, parang ganyan lang yung ginagawa niya.
Ano?
Wala.
Dati may baril-barilan yan, di ba? Oh, ayan. Di gagawa pa ata siya ng ano,
Siya lang, ayun yung creeper.
bahay nila.
<laughs> Creeper. Yung kasama niya, creeper.
Ay, inaantok na ako. Tulog na tayo?
Ano?
Si Kuya di pa inaantok.
Siyempre, naglalaro ng Minecraft pagising niya.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely.
Okay guys, magsa-shoutout tayo kasi yung mga upload ko ngayon walang shoutout. Ayun, shoutout daw kay Arithmetic Gaming.
Hindi ko maintindihan. <laughs> Kaya sabi ko, ikaw na yung magbasa pa eh.
<laughs>
Hanggang dito, Jerv.
Dayan Gaming YT. Shout out sa dyan. Kay King TV.
Ayun na, hanggang dyan.
King TV.
May pinatag ako dyan.
Like Yurika TV, joke lang.
Gian YT.
Jans YT.
Kuya Papo YT.
Kuya Papo YT.
<laughs> Si Kuya Papo.
Nilinyahan ko na, Jerv. Meron na ako nilagay dyan.
Isang dalagang Pilipino.
Uy. Sige, galingan mo.
Dagdagan mo yun pa.
Ah, sige. Sige, isa pa. Sa magandang Pilipina, yeah. Magandang Pilipina. Dito ka tumingin, no? Sa magandang Pilipina, yeah, yeah, yeah. <laughs> Magandang Pilipina, madalagang Pilipina, yeah, yeah, yeah.
<laughs> Bakit ye ye ye?
<laughs> Bago yun.
Bakit ganun yung song niyo?
Bago yun.
Pauso.
Oh,
Oh, guys.
Pausong song.
oh, Joshua Sonyo. Dalagang Pilipina, yeah, yeah, yeah.
<laughs>
<laughs> Ganda na. Ganda na kanta ko, di ba? Dalagang Pilipina.
Whoa, baby.
Papantok lang tayo, mga anak ko. Magsitulog na kayo.
Na-prank nila ako.
Kasi gabi na. Si Ghost Master, mayroon na siyang channel. Paki-support nyo naman daw, guys, yung channel niya.
Support, support.
Ghost Master! Tududududu.
Kasi J.
Ghost Master! RB Martin. Jerry Timothy Samson. Shout out sa dyan.
Yang ganda.
Jan Acero.
John Acero. Oh my God.
Dalagang Pilipina. Yeah. Sige. Sa pa nga, magdalagang Pilipina ka nga.
<laughs> Mapangit lang ako sa ano eh. Anong nga pangalan?
Nakalimutan. Ito si ano, kasi umuwi, di ba umuwi kaming Bicol sa probinsya.
Bicol. Nag-swimming kami.
Nag-swimming kami.
Nangitim ang babae.
Nangitim siya, nagbalat.
Isang maitim na babae.
Ayan.
O, paano yun?
Isang agta na
Yung
Ano yung agta?
babae. Aita.
di palitan di ba?
Sa Bicol, agta.
Ano yun?
Dinidig muna.
Dalagang Pilipina. Ooh.
Yung parang duck. Kwek, kwek. <laughs>
Ano guys, napanood nyo ba yung mga bago kong upload?
Wah, wah.
Parang hindi nyo pinanood, di yata kayo nagusto, <laughs> di nyo ata nagustuhan eh. <laughs>
Isang dalagang Pilipino.
Yeah, yeah, yeah.
Naman.
Yo, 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 yo. Magandang binibini, yo.
Yo, yo. Yo, yo.
May isang batang makulit
Kulit talaga.
at nangitim sa dagat.
Jerv, left mo na ako.
At nagbabalat na ako. Enjoy. J. Super J.
Ah, si Super J.
Jerv, left na.
Ayan, nandito.
Wait,
Super J.
Shout out kay Super J.
matatagalan pa tayo sa pag-build.
Guys, subscribe niyo sa akin.
Oh, inaantok na ako.
Basta break mo lang.
Subscribe niyo yung Eureka TV para maging 1,000K. <laughs> Joke lang. 1K. Para maunahan na si Papa.
Sa susunod, yung magagandang comment naman ang babasahin ko. Kung ano yung mga magagandang comment.
Diyan ka, ano,
Kung ano yung mga magagandang comment nyo, babasahin ko. Ah, kagaya ng... Hanap nga tayo.
page mo.
Sample.
Anong page?
Titingin ako dito ng magandang sinabi niya.
Ewan.
Ah, ito ang magandang sinabi.
Sila nagsiset ng warp eh.
Sabi ni Ghost Master, nya subscriber nyo ako tay. Oh, napakaganda. <laughs> Diba? Si ano pala, si Arithmetic Gaming.
Cristobal.
Siya pala si Christian Cristobal.
Cristobal.
Ayun, may channel na kasi siya.
Nice name.
Siya yung nagpapasupport.
Puppet na.
Oh, ano nang ginagawa mo dyan? Halika dito.
Like, give a like.
Right click mo, Jerv, para
Ano ba yan?
Give a like.
may skills ka.
Ano yan? Ay, may ballpen kang ganyan?
Para bumilis yung pag-build.
Hindi to ballpen pa.
Ano yan?
Ayan. Kasi ito ay Eric's.
Nangyari sa fireworks.
Ah, yung ano. Oh, magsulat ka. Ay, ano ba yun? Tagal pala.
Wait lang kasi.
Hanggang dito pa.
Dali, tinantok na ako.
Nahihirapan na si Nolan.
Oh, ito na. Ito na ang pinaghirapan ni Eureka. Oh, kasi inaantok na daw kami. Kaya hanggang dito na lang mga kaibigan. Please. Ayan.
Nakikita yan sa baba pa.
Yan, nakikita niyo na sa baba niyan. Yan ang pa-subscribe. Pa-subscribe yan sa baba. Ito.
Let's go!
Baby!